Ano naman pong gagawin niyo sa two K?
Po.
Ano naman pong gagawin niyo sa two K?
Grocery po, madam.
Paano po ba kayo pinili?
Binili po kami ng ano, ng mga
Sino pong nagpili?
ah, kapitan po namin.
Ah, so anong barangay po kayo? Triala, Kulong?
Kulong po, madam.
Kulong. Sa Kulong po ba, ilan po kayong benepisyaryo?
Ah, walo lang po, madam.
Wow. Ano nga pong pangalan ni ma'am?
Tina Lingkabi po, ma'am.
Ilang taon na po kayo?
forty-one.
May asawa po ba?
Yes po.
May anak na nag-aaral?
Meron po.
Ano naman po yung napanalunan mo sa raffle, Missus Kapal?
Tumbler po, tumbler.
Pati Tumbler. Ano naman pong gagawin mo sa ayudang matatanggap mo ngayong araw?
Bili ko po ng gamot ko para sa diabetes.
Magkano po ba yon?
two K.
Ate, kalendaryo mo.
Hindi, wow.
Mga requirements, paki-double check po natin para dire-diretso po tayo sa pagbibigay ng uh, cash assistance later on na mula sa opisina po ni Senator Francis M. Tolentino. Siyempre po sa pamumuno po ng ating butihing Mayor Joselito E. Galapon under the P D A O Office. Ayan, na under din ng D S W D headed by Madam Lalim Espanya Labasan ay magbibigay po tayo ng anim na wheelchair. Siyempre, pangungunahan po ng ating uh, Senator Francis N. Tolentino and uh, Congressman J P Padiernos. Special guest, ayan, bubunot po tayo ng unang raffle na i-award po ng uh, staff ni Senator Francis Tolentino and of course our Honorable Mayor Jesulito E. Galapon. The winning number, number four hundred eighty-four. So titingnan po natin kung ano pong pangalan na nakalagay sa number four hundred eighty-four. All the way from Barangay Saint John, Rod Bruce Jim Villesco. Nandito po ba si Rod?
Pag wala po dito ang uh, nabunot, forfeited po ang prize. Next winning number po natin ay number two hundred sixty-five. And that is goes to Barangay Partida Dos. May I call on Mister Benigno Bala Macalanda. Mister Benigno Bala Macalanda. Ayan, congratulations. Ayan, sample pa lang na paraffle po natin yan, pero kasama pa rin po later on during our uh, big prizes. Next winning number, number five hundred seventy-two, and that is goes to bakante po. Sa bubunot po tayo muli. Walang nag-register sa number five hundred seventy-two. Next winning number po natin is number eighty-six. All the way from Barangay Bacayao, may I call on Wilma Gerjan Kapal. Wilma Kapal, andito po ba all the way from Barangay Bacayao? Congratulations! Next winning number, number thirty-eight, all the way from Barangay Naglabrahan, may I call on Mister Avelino Fernando Liaño.
Maswerte naman talaga. Dito, dito.
Once again, may I call on Mister Avelino Fernando Liaño. Next winning number is number two six zero. All the way from Barangay San Cristo, may I call on Joy Rosario Lizarondo.